Ito daw ang flagship program ng Malacanang. Palace names Walang Gutom twenty twenty-seven. <laughs> Napaka, napaka-traditional ng mga programa, ano, para lang siguro may maibida. Yun na rin ang nababasa natin na reaction ng mga netizens. Para may maibida dahil wala nang maisip na matinong programa ang mga katulad ni Marcos Junior kaya ganito na lang. Meron pang yung food for stamp, eh? Stamp for food anyway program na mukhang ningas kugon din naman. Ibig sabihin sa una lang, okay. At nasaan na yung Kadiwa Center na yan? Wala na rin siguro, hindi na rin matunog. Ibig sabihin, para lang may maibida, para lang sabihin na may ginagawa. Pero yun nga, hindi naman pang, pang matagalang solusyon yung mga ganitong klaseng programa. Diba? Napakababaw. Napakababa ng kalidad ng iniisip o ng mga programa netong, netong administrasyon na ito. Kasama na rin dyan siyempre yung programa ng Vice President. Mantakin niyo yung mga programa na, ano ba yun, nagbibigay ng toothbrush. Ano pa, yung nagbibigay ng bola. At kung ano-ano pa, yung mga tree planting. Ano po ba yan? Yan po mga ganyang programa, ay programa po yan or kayang gawin yan ng mga class organizations. So hanggang doon lang po ang kaya nyo. For God's sake talaga. Anong sabi ng netizen? Ito. Um, Kamote Republic. Ito yung nakita lang natin itong post na ito. If you give a man a fish, you feed him uh, for a day. If you teach a man to fish, you feed him for a lifetime. Napakaganda niyan dahil alam naman siguro, hindi lingid sa kaalaman natin itong kasabihan na ito. This government is teaching people to become palaasa. Pakitang tao lang na may ginagawa sila. Yon, pakitang tao lang na kuno ay para sabihin may ginagawa. Pero ang intensyon ay pansarili naman talaga at hindi yung serbisyo publiko. Naandyan kayo for the title, but not at all for the job. Ganun lang yun eh.